Meron ka bang maliit?
Oh, ito sa mga may gustong bumili ng mga bag. Dito lang po ito sa Lucban, Quezon. Ayan, nasa tabing highway, malapit sa anong barangay ito?
Samil po.
Ah, Samil po ba to? Ayun, Samil.
Igang.
Oh.
Pagka ahon po dyan sa tulay, Iga.
Ah, igang.
Ayun. Samil, Barangay Samil. Marami po siyang design ng mga bag. Mas mura po dito kaysa dun sa ibang nagtitinda. Sariling gawa ni ate.
Gagawa sila ng
Anong pangalan mo?
Oo, kasi meron akong mga
honey po.
Si Honey.
honey.
Yun, si Ate Honey.
Si Ate Honey. Eto yellow. Eh.
Ito naman si boss, nambuburaot.
Walang ano, walang
Eh, masaglit lang naman po ito.
Ah, sige, di kukuha ko ng isa. Pili mo ako ng
Oh, kita mo, isa lang pala yung kukuhanin. Kala ko isang dosena.
Ay, hindi. Ito ako di-display lang muna.
Okay. Di-display daw muna niya.
Mahirap naman po. Large na yung 200.
Opo.
Okay. Oh, ang dami niya oh.
Ba ako bibili?
Ang gaganda.
Ano po yan? Mga ano na po presyo? Eh, 700 na po.
Hindi parehong size ng dalawa.
Opo.
200. 400. At saka
Ilan size yun, te?
Ano po? Small to double XL.
Ayun. Small, medium, large.
Pwede po magpa-customize po ng size at saka yung pinaka combination po ng kulay.
Pwede rin pala kayo magpagawa rito, customize. So, pwede ka pala magpagawa dito.
pwede mag...
Gaganda naman yung design nila, oh. Oh. Marami silang design, maraming kulay. Yung kanilang mga bag. Ang gaganda. Ito yung malalaki niya. Ito. Maganda, maganda yung bag nila. Ito naman yung maliliit na bag niya. Super cute. Nasa tabing highway lang siya. Malapit na po sa Lucban, Quezon. Ayan. So, ang gaganda guys. Kadalasan ito na yung ginagamit dito sa amin.
Okay lang ba? Hindi po din ang paa ko.
Ang ganda naman ng model, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng posing niya eh. So ito yung kanyang mga ginagawa. Nakabilad, wala pa siyang handle. Ayan. Okay, thank you.
Po. Thank you po. Ingat po kayo.
Sige, salamat.